Hi everyone! Good afternoon! Today is Tuesday, first day of October twenty twenty-four. So guys, sa lahat ng mga nanonood sa aking mga vlogs and confessions dito sa aking YouTube, since bago-baguhan pa lang naman ako sa YouTube. So thank you so much guys for always supporting me, even though wala pa sa one hundred followers. Doon sa thirty-six na followers, thank you so much guys. So, maliit, maliit, maliit lang na ano to. This is a short um, story or isang tanong lang to na sasagutin ko ngayon, which is sa akin lang, para sa akin lang naman guys. Of course, si God laging nandyan para sa atin, pero tayong mga tao, kailangan pa ba nating mm, isama sa dasal natin yung Lord, um, sana po ilayo nyo kami sa mga sakit. What do you think guys? Kasi para sa akin, sa base lang naman sa aking opinion, of course, hindi naman masama. Wala namang sinabing hindi mo dapat hingiin yon sa, sa may itaas. Or wala namang nagsabing bawal yon ipagdasal. Pero para sa atin kasi ng mga tao guys, para naman maiwasan or para hindi tayo magkasakit is nasa sa atin lang din yun guys. Dapat tayo muna ang gagawa nung unang step. Para malayo tayo sa mga sakit, of course, ang unang gagawin natin is alagaan natin yung sarili natin. Kumain tayo ng mga masusustansyang pagkain, hindi tayo nagbibisyo like yung naninigarilyo or umiinom. Tapos dapat may ehersisyo din. Pero sabi nga nila guys, walang imposible pag si Lord ang tinawag mo. Pero para sa akin lang talaga guys, kung gusto nyong mas, mas mapahaba pa yung buhay nyo. Sabi nga ni Doc Willie Ong, di ba, ang stress nga daw ay isa sa pinakamalakas na nakakapag, uh, ano sa ating mga katawan. So, kailangan as much as possible, dapat lahat ng bagay na pinagdadaanan natin ay dapat natin, although kahit na napakasakit or something na parang nandun tayo sa sitwasyon na parang hindi na tayo makakaahon, dapat ang isipin pa rin natin guys is lahat ng nangyari sa buhay natin is may pag, mga pagsubok yan na binigay ni Lord. At hindi naman yan binigay kung hindi natin kaya. Pero when it comes into health talaga, ang first na tao na dapat na tumuon dyan sa usapin na yan is tayo, yung sarili natin. Kasi nga, alam mo ba guys, um, para sa akin, before, hindi ko na ini, hindi ko iniisip na Yung pag nag-set of goals ako, syempre pag nag-set of goals kasi ikaw, dapat ang una mong kasi, ang una mong tinutumbok is yung mga steps kung ba, paano ka makatungtong doon sa gusto mong matungtungan. Pero hindi na natin iniisip or sineset aside na natin yung health natin, which is, yun naman yung unang turo noon eh, na dapat health is wealth nga, yung kasabihan na health is wealth, kailangan mo ding i-prioritize. O what I mean, kailangan nandun pa rin siya, consistent na kahit na ginagawa mo yung steps by steps doon sa gusto, yung steps na steps para matungtong mo yung isang uh, bagay na gusto mong maabot, kailangan talaga guys is i-priority mo yung health mo. Kasi, for example, natungtong mo na nga yung success or yung gusto mo, yung pangarap mo, pero yung health mo naman hindi. So, dapat balance na kailangan habang ikaw ay nandun sa mga sitwasyon na mahihirap, madali, hanggang sa matungtong mo yung successful, successful mo na based lang din naman sa ano mo, kung ano yung success para sa'yo, kailangan mo ring i-prioritize yung health mo. So, para sa akin guys, yung sa sinasabi nila na pag oh, nagpi-pray tayo, kailangan nating uh, ipagdasal na ilayo tayo sa sakit. Sa akin naman guys, wala rin naman kasing masama doon sa tanong na yon. Kasi pwede rin naman nating isama yon. Pero para sa akin kasi, kailangan kung gusto mo na hindi ka magkasakit, kailangan mong alagaan yung sarili mo para maabot mo yung mga pangarap mo sa buhay at para sa pamilya mo. Ganun lang yun guys. So gusto ko lang yung i-widen or enlighten yung tanong na yon na dapat pa bang isama kapag nagdadasal ka? Of course. Hindi naman masama at wala namang mawawala kung yun ihingiin mo. Kasi nga, parang yung kapag nagdadasal ka kasi is, is it's a form of guidance na, rin, na rin eh, di ba? Um, may mga situation kasi na parang iniisip natin na kapag nagdarasal tayo, which is yung mga bagay-bagay na nandun tayo sa pinaka-deepest na situation na talagang parang ay hindi na natin kayang uh, mag-move forward. Talagang ang kakapitan mo is si Lord, yung magdasal, magdasal ng magdasal, which is, na-experience ko rin naman yan guys, way back six years ago. Marami din naman akong pinagdaanan sa buhay na parang feeling ko gusto ko na, may time pa nun na parang gusto ko na rin tumalon sa ilog kasi parang feeling ko hindi ko na siya kayang solusyonan, yung mga ganon. Alam nyo ba guys, for twenty-four hours akong nasa simbahan, yung sinasabi nila na magdasal ka lang, magdasal ka Lord, yung ganito guys. Pero kailangan mo rin talaga tulungan yung sarili mo kasi walang ibang tutulong sa'yo eh. Which is maganda na you have faith in God.
You have, you should also have faith in yourself. And despite of negativities, of course, nandiyan na yung mga sa paligid mo na kung ano yung sasabihin nila dahil nga doon sa maling desisyon mo na naganap at yung naging resulta, dapat consistent pa rin yung faith mo kay Lord at faith mo sa sarili mo na kaya mo. Kasi ganun ako eh. Noon, wala talaga as in, pero pinagsama ko yan. Tapos, susunod na yung mga mahal mo sa buhay na nandyan, o oh, kaya niya para. Kaya niya pala tong lagpasan. So, tutulong silang kusa. Parang iga-guide ka rin nila na hindi man nila maibigay sa'yo yung full or yung, for example, sa financial, kung sa ano, sa pera ang pinag-uusapan, but at least, they have they have you. Parang meron ka, meron sila sa'yo na kahit na mahirap yung sitwasyon, napapagaan nila kasi nga nakikita mo na naka, nakasuporta sila. Yun lang guys. So, kailangan pag nakapag, nakapag humarap tayo sa mga problema guys, kailangan talaga have faith in God. Huwag kang mawalan ng pag-asa and have faith in yourself. Dapat sarili mo muna ang paniwalaan mo. Dapat yung mindset mo, pinasok ko to, kaya ko tong lagpasan at pinasok ko, alam ko ako rin ang makakagawa kung paano ko ito malulusutan at lumabas dun sa gusot. Yun lang guys. Thank you so much for watching and please follow my uh, YouTube channel and for more, subscribe na rin guys. Nag-aano pa lang ako eh, nag-uumpisa pa lang ako pero more on talks talks talaga ako. Thank you so much!